Ayun, napiktal na yung tsinelas ko. May pakain dyan sa may ipil-ipil. Andyan nga yung pakain sa ipil-ipil. Para dyan pumunta. Ayan, uwi na mga goats sa kanilang bahay. Ayan, oh. Bukas na ilaw. Ah, naakyat na ng kusa, oh. Si Margaret, ang mami. May dala pang ano, dahon ng mangga. Pang dessert nila. Na, pasok lang natin. Ayan. Kasoga na sila. Diyan na kayo. Ah, meron pa silang dahon ng mangga dyan. Ayos.